Magandang araw mga Karinmax! Ito, dahil Sunday ngayon mga Karinmax ay maglilinis tayo sa paligid ng company namin dahil napag-utusan tayo ng ating bossing. Solo lang tayo na maglilinis ngayon mga Karinmax dahil yung mga tropa natin ay may kanya-kanyang pinuntahan. Dahil bakante naman ako, ako na lang naglinis. At wala din akong gagalaan. Yan, naumpisahan ko na maglinis. Hindi naman gaano kalakihan yung company namin. At saka hindi naman masyadong madamo yung paligid, kaya kayang-kaya natin tapusin ito ng isang oras. Ayan, masyado ko nang binilisan to para pagkatapos nito makapagpahinga naman at makapagpapawis ulit ng laro ng basketball tayo mga Karenmax. Ganito lang naman din kami dito pag walang ginagawa. Laro lang ng basketball. Di naman makagala masyado kasi wala namang tayong service dahil ang service namin dito mga Karenmax, isang bisikleta lang ang binigay sa amin ng